Hi! So, regular Tuesday afternoon, tapos na yung work. Ito kami ngayon sa bahay bago mag-workout. Magpapahinga kami ng konti, tapos start tayo ng ano, afternoon workout natin. So, samahan nyo kami dito kumain, magmerienda. So, ito ang ano namin, ah, mabilisang bonding. So, meron tayo ditong coffee. Siyempre, mga bigay lang to. Re-reviewin na lang natin yung mga bigay-bigay sa aming ano, <laughs> pagkain. So, meron tayong Tim Horton Coffee, French Vanilla, na timplado na. Hindi naman ako mag-isa ang kakain at iinom nito. Masarap. Parang ano siya, Mel? Parang binili sa labas. Oo. Hindi siya lasang ano, three in one. Pero medyo matamis. Ayun. Medyo matamis lang siya. Tapos nilagay ko kasi ano, four teaspoons nito. Mas matamis. Tapos, bigay ng estudyante. Re-reviewin natin yung bigay. <laughs> Ayan. So, Japanese yan. Kung alam nyo kung paano basahin. Japanese ba to o Chinese man? O basta dried fruits to. Tikman natin. Ayan. Tapos, kasabay pala nito, bigay naman to ng mga aming mga special friends. Ayan, mga loved ones namin. Bigay-bigay lang kasi medyo hindi to masyadong affordable ng aming sweldo. Ano to? Walnuts. Ngayon lang ako nakakita ng walnuts na ganito, karaniwan. Yung talop na, pero yung buo pa na ganito, tas ikakrak mo pa. Ano, ngayon lang. Pero syempre, sa version na to, ano na yan, ah, uh, meron na siyang, basag na siya. Hindi na natin kailangan ng nutcracker kasi bubuksan na lang natin. Ayan, tignan natin to ah. So, pagbukas niyan, parang nagbigay ang nature ng ano, ng clue kung saan siya maganda sa katawan. Ayan, mukha siyang brain talaga. Sabi nga nila, itong nuts good for the brain. Ayan. Siyempre, kay Parley muna. Ano to? Matamis, hindi kagaya nung ano, nung nakabukas na, ano. Mas matamis yung lasa. Harap. Nakaiba yung feeling na ano, binubuksan mo pa siya. Kesa dun sa mga ready mix na nuts. Harap. Roasted na, na ano, na walnuts. Isa pa.
Okay. Next natin, itong mixed dried fruit. Unahin natin to.
Beets.
Ano to?
Baka yung beets na ano.
Ano? Ano pangalan?
Kumakain tayo ng sapatos na.
Ano tawag nga nun?
Beets.
Beats ba? Hindi beats.
Ano ba yun?
<laughs>
Oo, okra.
Okay. Ano pala to?
Dried nga eh.
Dried, ano, fruits and vegetables. Mm.
Okra.
Parang hahanapin mo pa yung ano, yung tamis bago dumating. Next natin ito. <laughs> Dried okra? <laughs>
Ano yun?
Hindi ako kumakain ng okra. Pero sige. <laughs> Pangit. Hindi na lasang okra. Hindi na lasang okra. Siyempre, yung okra di naman ako kumakain. Okra, pag kinain mo, siyempre sticky. Pero yun, wala kasi ano na, dried na. Tapos wala na siyang lasang okra. Lasang okra ba?
Hindi.
Wala, walang lasang okra.
Meron pala, oh.
Siguro sa dulo. Pero dahil dyan, inom tayo ng ano. Next natin, ito. Ano to? Patatas. Sweet potato.
Mm.
Sweet potato.
Lemon.
Hmm. Oh, another sweet potato. Ah, ito masarap to. Ano?
Dates ba?
Ano to? Dates. Ah, malmaw lang. Dried dates.
Ano lasa? Walang lasang dates, man. Ah, ito. Isa pa. Feeling mo ang healthy mo pag kumakain ka nito. Dried carrots. Yung dates medyo matamis siya konti. Pangit, man. Tutuloy pa ba natin to? <laughs> Ay, na lang. Hanap tayo ng iba. Ah, ito. Dried cucumber. Dried cucumber. Ano siya effect, man? Ba namang food review to? Dried mushroom. Parang pare-parehas ng lasa. <laughs> Iba-iba na itsura man. Oh, last na. Last na.
Sitaw.
Sitaw. Dried sitaw. Basta ang ganun ulit lasa nito. Ay, iba. Iba texture niya man.
Yung okra ganun. Mm. Siya mas pinakamasarap.
Iba kasi yung texture. Pero sa matotal, bibilin o hindi na? Ikaw. Sayang. Sayang. Kala mo healthy yung kinakain mo pero hindi. Siyempre, ang nagwagi pa rin ang ating <clears throat> walnuts kasi ito parang niluto lang, wala masyadong processing na naganap. Kaya ayun. So kung pipili kayo ng kakainin, eto, kasi parang whole food pa to naman. Whole food pa. Wala akong processing na nangyayari. Kasi parang ni-roast lang siya. Yun lang. Bye-bye.